Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, re-review, re-reviewin natin muli ang pautang peso. So, sino po ang naka-experience na dito kay Pautang Peso? Ano po ang meron dito sa online lending app na to? Actually, ang Pautang Peso ay ginawa na po natin ng review last year, September po twenty twenty-two. So, ngayon ay October na, so mahigit isang taon. Kumusta na po ba ang uh, online lending app na to? May pagbabago na ba na nangyari? Sila ba ay kung dati makapera, makapeso, ngayon ba ay makatao na ba sila? So, aalamin natin yan mayat maya lang. So, uh, dati, ang hatol natin dito, <laughs> hatol, kay Pautang Peso ay medyo tagilid. Negatibo po ang uh, online lending app na to. Although, sa tatlong factors na tinitingnan natin pag tayo ay nag-review, sa factor number one, pasado siya dahil uh, si L H L Online Lending Incorporated ay talaga namang rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pero gaya ng palagi nating uh, ginagawa at sinasabi din na dito sa Usapang Loan at Online Lending, hindi po enough yung uh, pagiging S E C registered ng isang U L A, legit na ang uh, ano natin, uh, or legal na sila. Dahil marami po sa mga lending company ngayon online na may hawak ng uh, lending app ay hindi po sila makatao. Pag sinabing makatao, ibig sabihin yung welfare ng kanilang mga borrowers ang tinitingnan nila, hindi lang puro pera. Pero napapansin natin na ang uh, mostly, halos ninety-nine percent or ninety-nine percent mahigit pa, na ang mga online lending app na to ay walang ibang uh, hinahangad kundi yung welfare nila mismo. Yung sarili nilang kapakanan, hindi po kapakanan ng kanilang mga borrowers. Oo. Kung makapagsabi doon or makapaglagay ng vision at mission sa kanilang description sa app ay talagang uh, ano sila, uh, pinagmamayabang nila yung ano nila, yung uh, mission and vision na para sa kapakanan ng kanilang mga customer or borrowers. Pero napag-alaman natin based po sa mga experience ng ating mga followers dito na umutang sa mga U L A na to ay hindi naman pala totoo. So ngayon si Pautang Peso ay rehistrado pa rin sa Securities and Exchange Commission.
Check pa rin siya. Big check pa rin siya sa pagiging uh, uh, S E C registered niya. Pero, kumusta kaya si Pautang Peso pagdating ng uh, more than one year? Na ano na ba nila? Na-correct na ba nila yung factor number two at factor number three? Ano ba yung factor number two na tinitingnan natin? Yung pagiging loan shark. So ngayon ba si Pautang Peso ay maliit lang or hindi na nagkukuha, nagbabawas ng uh, anong tawag dito? Uh, processing fee, service fee? Mat- mababa na ba ang interest nila at ma- matagal na ba or long term na ba ang mga uh, repayment period nila? Napag-alaman po natin based din po sa mga feedback na nakuha natin mula po sa ating mga viewers, sa mga comments na nababasa natin, dahil lahat po ng mga comments nyo po ay binabasa po namin at tinitingnan po natin kung anong mga online lending app ang involved sa inyong mga comment. So, mama, mamamalayan nyo po yan, mapapansin ninyo dahil uh, naglagay po kami ng heart sa inyong mga comment. Pag nag-heart po kami, ibig sabihin po, nabasa na namin ito. So, wag nyo pong kalimutan, kung manood kayo ng mga videos dito, mag-comment po kayo para mabasa namin. Lalo na kung ito ay negatibo about sa isang online lending app or negative feedbacks or reviews sa isang online lending app. Para ma Uh, tagpi-tagpi natin yung uh, mga comment ninyo at mabigyan natin agad ng uh, uh, concern, ah, ano, address, ma-address natin ang agad ang inyong concern at magawan natin ito ng update kung ito ay tungkol po sa isang online lending app. So napag-alaman natin na mula noon hanggang ngayon ang Pautang Peso, kahit more than one million na po ang nag-download sa kanila at uh, four point two ang star ratings, still loan shark pa rin sila. Loan shark na loan shark. Madalas pa rin silang inirereklamo dito sa ating mga videos. Oh. Kaso kayo, no, pag nag-comment kayo about sa pautang peso pero sa ibang ano, sa ibang ula ninyo nilagay. Sana uh, kung tungkol sa pautang peso, mag-comment kayo sa pautang peso video lang. Pero nagkagulo-gulo, pero di bali na. It's okay for us as long as uh, nandito kayo at nagbigay kayo ng inyong uh, storya, ng inyong eksperyensya, ng iba't ibang mga online lending app. Anyway, nababasa naman namin lahat yan eh. Oh, pwera na lang sa mga viewers natin kasi uh, magugulat sila ang ang video about pautang peso pero ang mga reklamo doon about Cashme, about uh, O L P, about uh, One Hand.
About Digido. <laughs> Ang gulo nyo kasi. <laughs> Ang gulo. But, but anyway, uh, sa factor number two, ang pautang peso po ay hindi po pumasa. O, hindi po siya pasado. At until now, loan shark pa rin sila. Loan shark na loan shark. Pag sinabing loan shark, hmm, kailangan nyo pong layuan at huwag nyo pong subukan. Uh, marami ngayong mga marketing strategy na ginagawa ang mga loan shark na online lending app. Sa first uh, loan ninyo ay wala pong uh, interest. O, wala din pong processing fee, pero babawiin po nila yan sa uh, reloan ninyo. So baliwala po yung first loan na walang ano, walang interest at walang processing fee. Kasi seven days lang po yun. Hindi po yung thirty days, seven days. O, kabibili mo pa lang ng uh, siguro pangangailangan ng bahay, kailangan mo nang ibalik sa kanila within seven days. Kasi kapag hindi, automatic po mayroon na din pong interest yan pag lumagpas. At hindi lang po interest at processing fee ang uh, madagdag sa inyo. Bibigyan pa nila kayo ng malak- malaking problema. Alam nyo ba kung bakit? Dahil sa factor number three, isa din po si Pautang Peso sa mga gumagamit ng third-party collectors. Kapag kayo ay nag-overdue at hindi nyo nabayaran sa due date ang inyong utang sa kanila, automatic po ipo-forward nila ang inyong personal information sa third-party collectors. At alam naman natin, ang mga third-party collectors, gumagawa talaga yan ng paraan para pwersahin kayo magbayad. At ang paraan na gagawin nila ay na, makakasama talaga sa inyo. O, makakasama at sisirain nila kayo, ipapahiya pa nila kayo sa mga kaibigan ninyo, pamilya ninyo, kasama niyo sa trabaho, sa mga boss ninyo. O, yan po yung ginagawa nila. Uh, hindi kayo patutulugin. Tawag ng tawag, text ng text, mula umaga hanggang madaling araw. O, round the clock po yung ano nila, panggugulo nila. Kaya kung ikaw hindi ka sanay sa mga ganong ano, ganong panggugulo, siguradong magka, mai-stress ka, madidepress ka, magkaroon ka ng sakit na anxiety at marami pang iba. Minsan nga, ang iba ay nasugod sa ospital ng wala sa oras dahil sa kakaisip. Sobrang stress, sobrang depressed. Kasi hindi alam kung saan kukunin yung ano eh, pambayad. Tapos yung mga O L A collectors, wala na, puwersahan ang ginagawa nila. O, lalo na pag sinabing uh, yung pananakot nila na padadalhan ka ng mga kabaong, ipa-blacklist ka sa N B I, S S S, Pag-ibig, uh, PhilHealth at kung ano-ano pang mga pinagsasabi nila. So, talagang kahit lalaki, kahit matapang, maapektuhan din. Kaya mag-ingat po tayo. Again, si Pautang Peso ay hindi po namin rekomendado hanggang ngayon. Mahigit isang taon na. Hindi pa rin sila nagbago at ganun pa rin ang estilo nila. Ganun pa rin ang uh, computation nila sa inyong mga loan. So, malaki po ang mawawala sa inyo kapag kayo po ay uutang sa kanila. O, hindi lang pera, kundi pati pagkatao ninyo masisira pa. So, shout out po sa lahat ng mga viewers ko.
Please don't forget to like and share para marami po ang makakaalam at mababawasan na din po ang mga magiging biktima nitong pautang peso na to at hindi na po sila malugmok sa kahirapan, mabaon sa utang. Oo. Then, shout out sa ating mga subscribers. Maraming salamat po sa walang sawang suporta at higit sa lahat sa ating mga members na patuloy pa rin nagre-renew ng kanilang membership. At kung kayo ay gusto ding sumuporta sa Usapang Loan at Online Lending at palagay nyo po na tulungan namin kayo, gumaan ang loob ninyo, nakarecover kayo, pwede din po kayong magiging uh, bliss giver namin. I-click nyo lang po ang join button. Sa halagang twenty-five peso, magiging uh, uh, bliss giver na namin kayo at mayroon po kayong special badge magagamit during sa live. At by the way, ang ating live po ay everyday po yan, alas otso ng gabi. Then pag uh, Huwebes, alas nuwebe, mahigit na ng gabi. <laughs> Uh, late tayo mag-live uh, sa Huwebes. And then pag Sunday naman, wala po tayong live kasi magpapahinga po kami. Or magpapahinga po ako. Maraming salamat, uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa Usapang Loan at Online Lending. Kung kayo ay may gusto ding reviewin natin na online lending app, i-comment nyo po sa video na to or sa kahit saang video namin. Makakasiguro po kayo na gagawan po namin ito ng uh, review. So, salamat, hanggang sa muli. Paalam.